Hey guys, good morning. Ah, ano, saging kaway-kaway, oh.
Oh, guys, bili na kayo guys.
Ha. <laughs> Ayan. Nagkasabay kami ngayon mga kabady. Dahil tinanghali ako ng gising. Oh, tinanghali rin niya. Ha?
Aga nakagising ako alas singko na.
Oh, ako ngayon lang.
Sa ako. Kaya lang ako dito.
Nagmumug lang ako guys. <laughs> Tapos eh, palit ng damit. Nag Binuhusan ko na yung ulo kong kalbo. Tapos yun na, lakad na. Wala, tanghali na eh. Ano? Ganyan kaganda guys yung mga daanan namin dito. Ha? Malapad yung daan namin dito, yung kalsada, dinadaanan papuntang Dalig. Ganyan kaganda. Ang laki ng daan, daan dito mga kabady. Ha? Ganyan kaganda ang daan namin dito. So, wala pa takot, may checkpoint, ayan, police station. Pag napapagod kami, gusto namin mag palamig. Pasok lang kami sa S M. Ha? Ah, paninda ko. Tira ko lang kamo yan guys. Papaubos ko lang. Ah, let's go. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa lang sa channel ko, alam nyo na, subscribe, bell button, all. Let's go mga kabady. Oh, saging. Kasabay kami ni saging. Oh, sarap mag-jogging mga kabady. Talaga. Fresh na fresh sa katawan. Tulo ang pawis. Talaga. Ang sarap. Bale ang pinya ko ngayon, paubos lang. Tira kong pinya, tapos dalawang pakwan. Kaya let's go. Sana maagang makaubos. Lord, maagang makauwi. Maagang makaubos. Kaya let's go. At ha, araw ng linggo ngayon. Sana ay makauwi rin maaga. Dahil kaunti ang paninda. Ayan. Dito ang daan namin dito mga kabady. Ganda. Maluwag. Malawak yung kalsada. Talagang pag umaga, kaunti ang sasakyan. Ah, oh. Lalo pa't kaliwayway. Talaga. Please, ha? Yes.
Kaya let's go mga kabady. Tuloy pagtutulak. At tayo, okay. Malapit-lapit na tayo sa kalahati. Dito mga kabady, pag naglakad ka, pag normal na lakad, aabuti ka ng ano, isang oras at thirty minutes. Oh, yun. Pero pag mabilis ang lakad katulad ko, inaabot lang kami ng forty, forty-five o forty.
Oh no!
Ganun lang. Kaya kailangan lagi kang maaga. Let's go! Tapos na tayo magbalat, magbiyak ng pinya. Ayan. Ayan ang paninda natin ngayon. Oh. Kasi isa, ano, hindi ko pa nabibiyak. Ito nabiyak ko na. Ha. Kaya let's go mga kabady. Hintayin na customer. Sana makaubos. Maaga sana tayo makaubos. Maaga tayo makauwi. Dahil kakaunti lang yan. Kaya let's go. Matamis, ito daw. Yes, buenas. Buenas dias. Tayo nakakaubos ng maagat makauwi na. Wala nga akong pinya ko. Ano man tayo sila po? Ah, one, one, one fifty. Thank you po. Ingat po, sir, ma'am. Dito na lang ang pinya ko. Lapit-lapit na kayo. Ate, bilhin na kayo.
Ayos ako.
Dalawa na lang ang balot. Dalawa na lang din ang pakwan.
Ito na, buwan.
Kaya kayo lapit na dito. <laughs>
Ako, buwan ka. Buwan ko ako.